Isang babae sa San Andres, Manila, pinatay ng kanyang kinakasama. Isyu ng selos, tinitingnang anggulo. Nagbabalik si Bel Custodio.
Nagulantang ang naghihimbing ng mga residente ng Barangay seven oh four San Andres, Manila matapos pasukin ng mga otoridad ang eskinita ng Purok dos para kunin ang bangkay ng isang babae mula sa ikaapat na palapag ng isang residential establishment.
Ang ano po niyan, dumating po sa amin mga tao doon na nag-report sa akin na kailangan ng opisyal ng barangay dahil may nagkapatayan daw doon, doon sa lugar na yon, na Purok Dos. Nadatna na niya na nandun na yung uh, suspect kasama yung mga pulis. Pero uh, sa totoo, wala namang kaming narinig na nagkagulo, nag-ingay o nag-away. Yun lang ang, ang sinabi rin sa akin ng kagawad namin na hindi rin alam ng may-ari ng bahay na may namatay.
Mag-asawa yun dyan na nangungupahan. Pero wala pa silang isang buwan dyan.
Pagkarating sa bahay ng lalaking suspect na napag-alamang kinakasama ng biktima ay sinalubong na ito kaagad ng pagsaboy ng tubig ng kanyang misis. Kahit pangaraw matindi ang kalasingan ng babae, nagawa pa nitong magpabili sa live-in partner ng alak. Na mabilis namang sinunod ng lalaki, pero pagbalik ng bahay, doon na tuluyang nagtalo ang dalawa. Selos ang sinasabing pinagmula ng bangayan hanggang sa nagdilim na ang paningin ng suspect at nangyari na nga ang krimen.
Sabi sinakal daw po ng ano, ng, ng senturon.
Inaresto na ng mga pulis ang suspect na hindi na pinangalanan pa habang idiniretso na ang labi ng biktima sa purinarya. Sinusubukan pang kontakin ng mga kaanak ng biktima na nasa Mindanao pa. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang suspect. Inaalam pa ang kaukulang reklamo na posibleng isampa laban sa naturang live-in partner. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.